Bali mga master, ito ay dalawa. So ito po, okay. Ayan. Natin. Daming order sa atin ngayon, mga master. So itong dalawang powerstation na to, ayan, ang 500 watts, ay isa lang ang may-ari. Ayan. Okay. Ayan. Tapos ito naman mga master, hindi po ito powerstation. Ayan. Power bank lang po ito, pang sarili lang namin. Ayan, 90 Ah yung capacity ng battery. Ayan. Pagka nag-outing kami, ayan, ito yung dinadala namin mga master. Ayan. Ito yung kanyang input ng kanyang pag nagcha-charge, i-charge sa solar panel or sa charger dito. Ayan, positive at negative. Ayan, may apat na output ng 12 volts para sa ilaw at USB, dalawang piraso, ayan, para mag-charge ng cellphone. Ayan. Tapos dito, cigarette, ayan, socket. Ayan. Magsasaksak kayo ng 12 volts na wifi or laptop. Ayan.